Isang maliwanag at mapayapang gabi po sa ating lahat. Hindi ko po sinadyang makalimutan ang aking arinola sa labas. At habang pinuntahan ko ito para kunin, nagulat na lang ako sa aking nakita. Napakaliwanag at napakagandang pagmasdan ang buwan sa gabing ito dito sa lugar kung saan nakaparada ang aking maliit na spaceship. Nakakatanggal ng stress kung titigan pagkatapos ng mahaba at sobrang init ng araw kanina. Kailang napalitan ang pakiramdam na yon ng pagkamangha na may ngiti dahil sa kagandahang naidulot nitong buwan, para bang ang tahimik at ang payapa ng kapaligiran, walang bakas ng kaguluhan, kalungkutan at problema. Nakakamiss talaga ang makapunta sa buwan. Ako po ay nagpapasalamat sa lahat na nanonood sa video na to. Kahit wala po tayo maisipan na may content na papatok sa kagustuhan ng karamihan, andyan pa rin kayo. Tunay na taga-suporta. Maraming salamat din pati sa lahat na bumisita at nagtambay sa aking sunod-sunod na mahabang live streams ng Sabado at Linggo. Humihingi po ako ng paumanhin at pasensya sa mga dumalo nung time na yon. Hindi po ako nakipagbakbakan sa bulungan. Hindi ko po kaugalian ang mag-live ng mahaba ang sunod-sunod. Halatang naghahabol lang po talaga ako ng aking oras sa spaceship. Sinabayan pa ng hindi magandang pakiramdam ng katawan. Kaya nagpapahinga at nagpapagaling muna ako sa mga panahon na yon. At yun ang dahilan hindi niyo ako nakita sa mga live ninyo at premiere nitong makalipas na mga araw. Sa mga oras na to, medyo magaan na at unti-unti na din gumaganda ang aking pakiramdam. Nakapagpahinga din ako ng maayos. Asahan niyo po na ako ay makapagbibigay na ulit ng suporta sa inyong mga live at premiere simula po bukas. Napaisip ako bigla kung kailan pa kaya ulit bibisitahin ng ulan ang aming lugar. Maraming salamat po sa lahat na palagi nagsuporta sa spaceship ko at sa mga may mahaba na pasensya na nagtitiis, nagtambay sa mga L S ko. Medyo malalim na ang gabi. Siguro sa mga oras na to, ang iba ay natutulog na. At ayan na nga, nag-umpisa na yung tumunog ang aking kaibigang alarm clock na si Tuko. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat po ulit. Isang mapayapang gabi po sa ating lahat. Good night sa mga matutulog. At paalam po.